Andito po ako sa Alameda ng Santiago de Compostela. Yan po. Dito po yung ano. Yun. May mga kalapati doon naglalangoy. Mga kalapati naglalangoy. Kanta po rito sa anong ito, side na ito. Marami po namamasyal dito. Mga guys, ito po yung magandang tanawin. <laughs> Magandang tanawin. Naglalaki ang puno. Ito po. Ito po yung pinaka-swimming pool ng mga kalapati. Kalapati. Ito po yung mga halaman nila na. Ito po yung pang winter na nila. Hirap po kasi pag nagpa-vlog, naglalakad, mahirap. Kaya kailangan nakahinto lang ako kasi parang may depression pa ako pag naglalakad. Yan po ang magandang tanawin dito sa Santiago de Compostela. Dito po sa Alameda. Sa Alameda. Yan po. Punta dito po may natutulog na. Mga nagkakamino na na-stranded dito. Dito sila natutulog. Yan po siya.
Mga abuela na nagpapatuka ng kalapati. Yan. Oy. Ayan, nandito po ako papasok ng Alameda. Sa loob ng pasyalan ng Alameda. Guys, dito po ako ngayon sa ano, pagpasok po ng Alameda. Dito na po ako sa ano, sa Parque de Alameda. Pasyalan ng Doon po yung katedral. Ikot ko po itong cellphone. Doon po yung katedral. Ayun, ang katedral. Katedral. Yan po yung Katedral de Compostela. Malaking simbahan.
No, è anche per
Yan po yung kabuuan ng tanawin dito sa Compostela. Kaya marami napunta dito dahil magandang tanawin, maganda ang view. Kitang-kita yung malaking simbahan ng katedral. May daan din po pala dito, oh. Pababa. Ayan, oh. May trail siya. Takot lang bumaba rito. Tingnan natin. Kasi wala akong kasama eh. Kung may kasama ako, pwede. May trail siya, oh. Pwedeng daanan. Yan po yung katedral. Dito na lang po ako dadaan. Yan. Daan tayo dito. Magandang tanawin. Ito po yung pinaka-parke nila. Tapos dito ako dadaan.
Dadalhin ko po kayo sa ang puno ay 300 years age na po siya. Na hanggang ngayon ay inaalagaan pa rin ng Santiago de Compostela dito sa Alameda. Yun daw po yung kauna-unahang puno dito. Yan po ang magandang tanawin ng Santiago de Compostela. Dito na po tayo. May daan din po rito, oh. Pwede ka pa dumaan dito kahit saan ka mapunta. You know. Ayun po yung puno na mahigit daw na 300 years na. Panahon pa ng mga Kastila. Ayan, mga World, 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 World. Yan daw po yung kauna-unahang puno dito. Napakalaki niya, no? Napapalibutan siya ng puno ng mga bulaklak.
В отеле нужно, вот как они, рестораны, как понял, нужно так поговорить.
Yan po, oh. Tingnan nyo kung ilang taon na ito. May nakalagay na kung ilang taon siya nakalagay.
It felt like such a good accomplishment. And also riding your bike, an accomplishment.
Super. Nakailang putol na ito eh.
And you know, you could do it in two segments. You can do Porto and you can do 100 kilometers.
Yan. Ito na po. Hindi kasi ako pwedeng mag-zoom ng malayo. So, dito naman po tayo, paikot uli. Doon sa isang napakagandang tanawin pa rin. Dito pa rin po yan sa ano, Santiago de Compostela, sa Alameda.
Doon naman po ako nagpapasayo ng aso. Sa taas na yun. Doon ko dinadala yung alaga namin aso. Tuwing umaga. Meron po ditong inabandona ng bahay, oh. Sayang. Wala na nakatira. Wala nang nakatira. Inabandona na. Ang laking puno na dun, oh. Kakatakot na yan. May mga sisilip-silip na doon. Yun, dito naman po. Ayan po. Meron ditong yan.